Gumagana. Pero hindi naman na siya nagagamit. Hindi yan replica, gumagana. Totoong kanyon talaga yan.
Totoong kanyon yan, no? No, sir?
Mm. Yun yung nilalagyan pa ng ano, ng, yung ginaganon, no?
Ba't kaya nila ito ginagamit?
Tapos sisindihan dito, sa ta- ibabaw.
Dito ba din nilagay yung regalo?
Kaya pa ng parang ganun yun, no?
Or hindi?
Ito, may nakalagay dyan ng pabigat. Tututok yan. Di para umangat, tapos sinusuksok yung bala.
Ah, doon.
Mm.
Tapos bigla sasabog yun, no?
Gusto mo tapat ka doon?
Sino na kanyon, ganda, oh. Purong bakal talaga.
Ganda natin.
Yan, shop.
Paano natin buhatin yan?
Hindi ko nga kayang buhatin.
Paano natin buhatin yan? Yun nga, ah.
<laughs> Ba't kasi yan, shop? <laughs> Mahal ang kilo niyan.
Picture tayo mamaya. Ah. Ito talaga, adobe pa to. Yan. Yan, adobe yan. Hindi yan semento. Mga sinauna.
Laki kanyon, no?
Kapag hindi kaya ulit,
Hindi eh. Kasi ano pa yun eh. Ginagamitan ng, ng ano pa yun, ng flint eh. So hindi na siya magagamit.
dito ka.
Kaya nga sinasabi ko sa kanya mo kanina pa. Ayaw na.
Mapa University, may lift.
Bananta natin ito ng one.
Picture lang ako, Ancheta.
Oh, maganda dyan, sir, ano?